Ayun, magandang gabi mga kamog. Inaabot na naman tayong gabi ngayon. Uh, huwag kayong magtaka sa gulay, napakarami pa. Dahil sa sobrang mahal.
fifty-six.
fifty-six. Ge. Ge. seventy. Dami pa oh. Dami tumal ng gulay ngayon. Eh, sobrang taas kasi. Presyo eh, kaya pero grabe oh. No, may mami, ma, mabili pa kaya ako nito bukas. Sobrang dami nito. Ha? Munggo? Meron. Magkano? Ah, one hundred forty ang kilo. Alaga magkano bilhin mo? thirty, twenty, fifty, twenty lang. Sige. Magkano yan?
sixty.
sixty ang kilo? Ay, akala ko yung mayaw ka na no eh. <laughs> Teka lang.
Bumili ka na.
Yung isda, konti na lang. Mabuti pa yung isda eh, medyo mabili. Yung gulay natin, nako po, wala. Ano? Konti na lang. Bawasan natin. Isang kilo ah. Oh. Yan dun. Isang kilo. Yan.
Ano yan?
Ay.
Magkano yung tuyo?
quince. Ang oras na. Alas siyete na pala.
Wala.
Sige.
Tapos, ano, mantika.
Yan, mantikas. Lima.
Magkano sampu Sampo.
Sampo. Ito, sampo. Ito, ito yung isda. Oh, kukunti na lang, oh. Isdang tabang. Yan, yung isda namin sa kabila. Kukunti na lang. Yung gulay ngayon ang medyo marami pa. Gulay na napakarami. Isda, konti na lang. Mabuti pa yung isda mabili. Hmm. Alas siyete na, pawala na yung mga ano. Pawala na yung mga tao.
Oh, grabe, sobrang dami ng gulay ko. Talong, walang bawas, oh.
Hindi ba? Makabalikan kita!
Ah, kita nyo, charger.
Hindi makas... Ay!
Ayun mga kamog, ah, pakashare na lang. Pakishare na lang yung mga video ko. At uh, pakisubscribe na rin sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. So yun, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. Maglilista muna ako ng aking pamimili bukas. God bless po. Ingat po ang lahat. Yan. Maraming salamat mga kamog. Thank you.